So yun, good day mga ka-C R. Welcome back sa Clover T V. Um, tagal natin di nakagawa ng video kasi sobrang busy. So, and by the way, five hundred subs na tayo. Thank you sa mga nagsusuporta, sa mga nagko-comment, and nagsusubscribe. Thank you so much. So, two weeks natin hindi nagamit yung Keeway. As in, two weeks walang start-start, walang paandar. So, for sure, cold start to ngayon. And papakita ko sa inyo ginagawa ko pag cold start. So, ayan, kung makikita nyo, sobrang dumi. Kasi talagang di siya nagamit or kahit na pa-idle man lang ng five minutes. So, huwag nyo gagayahin yung ka-C R kung maiiwan nyo yung motor nyo na matagal. Make sure na kahit, um, every two days, mapapa-idle nyo siya. Kung di nyo talaga kayang paandarin, kahit idle lang ng five to fifteen minutes, wag lang ma-stuck. Pero ayun, hindi talaga kinaya, eh, sobrang busy. And wala naman akong mapag-iiwanan para utusan na kahit papaano susian or i-idle. So yun, um, for sure pag in-start natin to ngayon, uh, baka mamatay or mahirapan. So ayan, start natin siya. So ayan, start natin siya. Ayan, ang dumi. Ipo-push start lang muna natin, di muna natin i-kickstart. Grabe, one click pa din, men. Two weeks ko tong hindi nagamit, hindi ko ina-expect na one click aandar ng ganyan. Kasi hindi lang naman to yung unang beses na hindi ko siya nagamit ng two weeks. Dati, um, mga ganun rin, uh, fifteen days to twenty days na hindi ko siya nagamit. Pero sobrang sakit sa akin yun kasi hindi siya tama eh. Huwag na huwag niyong gagayahin or tutularan yung ganun kasi baka magka-problema. Pero yun, since di naman na tayo masyadong busy, babalik na tayo ulit sa pagmumotor and paggawa ng mga content. So, ay nakita nyo, isang push start lang gumana agad. Di ko ina-expect talaga yung mga ka-C R, hindi to, um, scripted na pinainit ko muna bago pindutin ha. And may tali pa yung side natin. So aftermarket pala to. Parang side mirror to ng Benelli na ano eh. Ano ba yun? Basta Benelli. So one K ata bili ko dyan. So ayun, nakita nyo, one click pa din yun. Hindi ko na-expect yun nag-start. Kasi dati nung ginamit ko to, two weeks ko rin siya hindi napaandar. Kinabahan ako nung kasi ten minutes na ako nagpo-push start. Um, mag-i-start siya kaso mamamatay din agad. So ginamitan ko yun ng choke and kinickstart ko. Then kumana naman, grabe yung kaba ko nun. Pero ngayon, grabe, isang push start lang gumana pa rin. Sayang, gagawa sana ako ng content kung paano siya paano yun eh. Pero yun, if ever na-encounter nyo yung gano'n, matagal yung hindi ginamit. Let's say lang hindi siya gumana sa isang push start. Um, kunyari patayin natin. Kunyari di siya nag-start or namatay.
Grabe yung Keeway, no? Inaano ko lang tong choke. Binababa ko lang ng ganyan for like thirty seconds or one minute. Ayan. Tapos, kinikickstart ko na lang siya. Dumi ng motor natin, guys. Hmm, sabay ayaw na mag-start ng kinikick. Grabe, ayaw ah. Grabe, ayaw mag-kickstart. Pero nag-push start. Loko to ah. Ba't ganun? Oo, nagpo-push start. Ginagawa mo, Clover. Tayo natin. Ayun. Grabe no, nantitrip din itong motor natin eh. Sa push start gumana ng isang beses, sa kick nahirapan tayo or mali yung ginagawa ko sa pag-kick. Di kasi ako masyado sanay pa sa pag-kickstart. Pero yun mga ka-C R, grabe. Nasira tuloy yung content ko. Grabe. Nag-aano na tayo eh, magko-cold start tayo pero since gumana siya, wala. Aha. As in two weeks, two weeks ito di ginamit straight, walang kahit pa-start ng five minutes or what. So yun, gumana siya. Grabe. Grabe yung Keeway, no? Quality talaga. So yun muna ka-C R.